Mm, bumalik na sa dati.
Ito, ito. Ano ba inipit?
Oo.
Dinipit, dinipit ko kanina.
Yan, yan. Ito, okay na.
Masakit?
Dito ko eh.
Sige.
Yung paa mo raw.
Pa.
Hawakan mo si Lucy.
Hindi mo sasakit to. Huwag, huwag mo muna.
Wala.
Hindi masakit? Oh, pigilin mo lang tapos papalis ko yung ano. Sige na. Pikit, pikit, pikit. Pikit, Daniela. Tapos, ah, uh, imagine mo yung mga ano niya, no? Yung sa katawan ng bata, no?
Yung mata.
Daniela, na. Ah, pikit lang, pikit lang.
Pikit lang.
Ah. Sin verbum caro pactum visibilum crosses lenis nostris liberamus noster. In nomine Patris Spiritus Sancti. Amen. Sino man gumagambala sa dalawang bata, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Oo.
Malayo ka sa pangalan ng Diyos. Ang sabi sa Das Kamara, Elohe Sabaoth, Alleluia Aba.
Kahapon.
Ela, Aom. Oh.
Parang ganun.
Ano mo yung ano, yung mga ano ng bata? Dalawa, dalawa. Dalawa.
Dalawang kamay.
Sige, dalawa. Yung mata, yung mata.
Mata na.
Sige, sige. Sige, alisin mo, alisin mo. Kabuuan ha. Ulo, mata, uh, leeg, dibdib, lahat, pababa. Sige, para gumaling yung bata.
Ha? Ano?
Ito po, ah, dalawang duwende umano sa dalawang bata. Ah, hindi natin mapapasok. Pero ganun pa man, kalahati lang nakapasok. Paalisin pa rin natin po at papatayin na natin para laban kayo ng dalawang bata.
Ito. Password niya eleven eleven two zero five.
Puh!
eleven two zero five.
Sige, sige, sige. Sige pa, sige pa. Sige pa. Sige. Tapos paready ka na ng dalawang tubig.
Dalawang tubig. Hindi mo lang.
Te, para hindi daw po ng dalawang tubig ng asin.
Go.
Konti. Konti.
Sige.
Ano?
Tingnan mo, Angela, kung wala na itong isa, yung isa naman. Kawawa yung bata eh.
Meron pa po. Meron pa po.
Meron pa ako. Sige, alisin mo pa. Sige, alisin mo.
Di ba?
Hindi na, hindi na, hindi na.
Meron pa po.
Sige pa, meron pa, meron pa, meron pa. Ayan po, bata, isang taong gulang.
Bata.
Pinaglaruan ng duwende.
Hindi na yung bata na
Ano nga ito ng tanong?
Hanggang natin hanggang init.
Sige. Puh! Sige, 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 sige.
Wala na bata.
Sige.
Sa mata po marami.
O, sa mata. Yung mata ang marami.
Yung
Pwede na kunin mo.
Yung mata.
mata, yung mata.
Yan. Sige, alisin mo. Sige.
Sandali na. Yung mata, yung mata. Oh, okay, okay.
Sige. Sige lang, sige lang. In Jesus' name.
Meron pa po sa mata.
Meron pa, meron pa. Sige pa, sige pa. Kunting tiis na lang. Kunting tiis na lang.
Ay, mano yung bata? Montog po.
Hindi, na, hindi na, hindi na, bebe ko, hindi na. Oh, wala na, wala na, wala na.
Sige, kunting tiis na lang.
Meron pa po. Marami.
Meron pa, marami, marami pa. Sige. Sige, sige.
Oo, hindi na, nak, hindi na.
Sige pa, kunti pa, kunti pa. Kunti pa.
Konti na lang po.
Ah, hindi na, hindi na, bebe. Hindi na.
Sige muna.
Oo nga, ang labo.
Hindi na, bebe. Oh, sandali na.
Nakakatakot.
Nakakatakot yung bata.
Oh, sana, bebe.
Pakagatin.
Oo, ha. Ay, kakagatin ng
Wala na.
Oh, sandali.
Um, bale, okay na po yung isang bata. Yung isa na lang po.
Ito, tapos na, tapos na, nak.
Oh, yung isa naman, yung isa.
Oh, isa, isa.
Puh!
Lapit ka, lapit ka, lapit.
Sige.
Tiga mamaya. Sige muna.
Ito, nilalagnat ka.
Tapos na, tapos na, bebe. Ay, Mata lang.
Ito. Mata lang.
Wala ka na, na. Oh, hindi na, hindi na.
Hindi mamaya house tour.
Dalawang baso may asin yan.
Apo, iya po.
Yung isa kay Daniela, tapos yung isa po sila na.
Hmm, tapos na, anak.
I-house tour kita mamaya sa bahay.
Sabi ka dyan na.
Big, bigyan ng tig-isang anib yung dalawa. Ha?
Hindi na.
Sige pa, sige pa.
Akin na. Mm. Ito hindi mo. Oo.
Likod ba? Likod. Likod.
Oh, yung likod niya, yung likod. May nilagay ka sa likod.
Palapitin mo si Tito.
Lapit mo. Yan. Okay, sige. Sa likod, sa likod. Alisin mo yung sa likod. Puh! Yung sa likod, sa likod.
Oh, ito pa. Damit ni Kuya yan, damit ni Kuya.
Hmm.
Yung sa likod. Ano na lang.
Ha? Meron pa po?
Oh, meron pa, meron pa. Sige.
La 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 la. Oh, hindi na, hindi na. Ah. Mm-mm.
O, sa tiyan naman. Sa tiyan. Wala na sa likod.
Wala na po.
Ano yun ito?
Sige, tiyan.
Ito?
Pati sa paa po meron.
Sa paa meron din. Sige, mamaya yung sa paa, mamaya.
Ito, ito?
Tiyan muna, tiyan.
Ay, ito.
Pababa ah, pababa.
Hindi mo naman.
Okay,
Mm.
Puh!
Oh.
Sige.
Wow. Wow, wow.
Okay, kanina.
O, sa paa. Paa. Dalawang paa. Sige, dalawang paa. Yan. Sige.
Patong mo na. Yan, hawakan kita.
Last na yan, last na yan.
Hawakan kita.
Ay, ano, ganun mo sa bata. Eh. Sabi mo, pag wala, papatayin ko na to.
Apa?
Hindi.
Wala na konti.
Tama na binigay
Sige dyan, papatayin mo.
Oh, tanggal, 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 tanggal.
Kunin mo si Cassie.
Panginoon, humingi ang basbas sa iyo upang patayin ang dalawang duwende na ito sa pangulo ng makapinsala sa iba.
Uy, alisin mo yung paa ni Cassie.
Ang sa Diyos sa Das Kamara Elohe sa bawat Aleluya Ata. San Imperatriz Akmek Atal.
Ang ganda ng pangalan niya, no? Cassie. Matay.
Puh! Puh! Pangalan ni Jesus, Daniela Balik. Tumama, tumama. Mapa, ano, mapaiyak ka, mapa ngiti ka.
Sa may tag-usap po yun. Ito sa kanila.
Cute na cute ka.
Lagay natin sa ano ito.
Papatay.
Pa.
Dito na ano.
Kita ko cute na. No?
<laughs> Pa.
Ah.
Ba?
Inumin ka daw, inom.
Um, magandang umaga sa inyo lahat.
Inom. Oh, mama muna, mama.
Ako si Apo Chalyn at ang kasama ko ay Team God's Way.
Alis ka dyan.
Ah, uh, ito, dito kami sa Castillejos, uh, kung saan kami nanggagamot ngayon. Uh, dalawang bata, pinahirapan ng dalawang duwende. Uh, sa tulong ng ating Panginoon at ating Amang Dakila, naway gumaling sila. Uh, muli, ako si Apo Chalyn. Magandang umaga.